Hello po, Atty. Tam, andito na naman tayo. Dito ako ngayon sa ano namin, sa bakuran namin, sa backyard namin. Diretso na. Impeachment. Yan ang pinag-uusapan ngayon. Nauna ito, impeachment kay VP Sara. Tapos inaresto si former President Duterte. Balik tayo dito kasi sa June, magpuproceed yung impeachment trial kay VP Sara. Sasabay lang tayo sa issue, bandwagon lang tayo. Issue sa mga legal-legal, mga politics. Pero minsan sa chismis din. Ano ang impeachment? Mabilis ang diretso na agad. Merong maling paniniwalang iba dyan ang impeachment. Attorney, impeachment yan yung pagpapakulong sa mga politiko. Oh, kakamali kayo, hindi yan pagpapakulong, ha? Ang impeachment, nasa Constitution natin yan. Anong sabi sa Constitution? Article 11, Section 2. Kita nyo, ang galing ko talaga sa numbers. Ilang taon na nakalilipas. <laughs> Well, ang impeachment, wala tayong pinag-uusapang kulong dyan. Ang sinasabi lang dyan sa saligang batas, legal na proseso yan para alisin sa pwesto ang isang public official dahil sa seryosong krimen o pag-violate niya sa saligang batas, sa Constitution. So doon pa lang sa definition sa Article 11, legal na pagtanggal sa isang politiko. Walang sinasabing kulong dyan o paru-parusa, ganun, ganun. Walang ganun. Kinaklaro ko lang sa inyo. Baka kasi yung iba dyan, may maling stereotype, may maling paniniwala, pagpapakulong. Naiinis ako dyan sa politiko. Dapat yan impeach para makulong. Hindi. <laughs> Attorney, yung barangay chairman namin eh. Nakakainis eh. Pag dumadaan ako, tatawag akong pogi. Kumakalat eh. <laughs> Pwede ko ma-impeach yung barangay chairman namin? Inaiinisan kong ano, yung senador, yung congressman, attorney, mayor. Di ba kilalang kurap yan? Di ba dapat ma-impeach na yan? So kung gano'n ang problema dyan, na ngayon papasok yung issue natin na sino ba ang pwedeng ma-impeach? Sino bang mga public official ang ini-impeach? Lahat ba ng public official pwede mong i-impeach? Lahat ba ng mga binoboto ninyo eh, pwede nyo ipa-impeach? Pagka nabubuisit kayo sa mga naririnig nyo sa mga balibalita, sa mga internet, sa mga social media, may listahan kung sino-sino ang pwedeng ma-impeach. Yung mga barangay chairman ninyo, mas yung mga kagawad ninyo nakakainis. Attorney, yung kagawad namin, attorney, yung tanod namin nakakainis. Akala mo kung sinong pulis eh. <laughs> Hindi ini-impeach ang mga yan, ha? Attorney, yung security guard namin, sita ng sita tuwing dumadaan ako. <laughs> Hindi yan. O, ito na yung listahan. Number 1, yung presidente ng Pilipinas. Sa Constitutional President ng Pilipinas, ha? Hindi presidente ng asosasyon. <laughs> Kung nag-research kayo, kung nagbasa kayo ng history, ha? Which I know you did not. <laughs> Pag tinignan ninyo, oh, si President Quirino, Diosdado Macapagal, Si President Ferdinand Marcos, yung father ni Bongbong Marcos. Si President Cory Aquino, President Rodrigo Duterte, PNoy, mga finailan yan ha. May mga nag-file ng impeachment complaint sa kanila. Finailan lang. Wala pa tayong presidenteng na-convict sa impeachment. Na-filean lang sila ng impeachment complaint. Mahilig tayo mag-file ng mga impeachment complaint eh. <laughs> Pero tignan nyo kung sinong iboboto nyo ulit ngayong eleksyon. <laughs> Ang hilig din nyo magbubuto na kung sino-sino. Pero take note, wala pang presidenteng na-convict sa impeachment. Okay? Sino susunod? Vice President. Una, presidente. Pangalawa, Vice President. Tulad ng nangyayari ngayon kay VP Sara. In history, wala pang nako-convict na Vice President ng Pilipinas, ha? May mga nag-file na ng impeachment complaint kay Vice President Leni Robredo noon, may nag-file, pero nag-file lang. Ha, hindi umusad. Okay, ngayon, si VP Sara na-impeach na. Na-impeach na siya sa Congress, sa lower house, pero hindi pa siya nako-convict. Explain natin. Magta-trial pa lang. Ano yung pangatlo? Yung mga justices ng Supreme Court. Mga boss namin yan, ng mga abogado, yung mga justices ng Supreme Court. Siyempre, ang titignan nyo dyan, yung first sa history natin, si late Chief Justice Corona, di ba? Siya yung unang-unang na-impeach at na-convict na public officer sa history ng Pilipinas, ha? Panoorin nyo na lang sa YouTube yung nangyari, yung mga tidbits ng trial. Andun yung professor ko, isa sa mga defense counsel doon, si Attorney Tranquil, si Dean Tranquil Salvador. Dahil hindi raw niya nilagay lahat sa SALN, yung kanyang mga yaman. Sabi ni Senator Lito Lapid, dahil nagsinungaling siya. Oh, di ba? Kasi lahat sila ng mga nandun, mga public officers doon, mga congressman, mga senador, honest. Dahil tayong hindi mga nai-impeach, sinama ko sarili ko, ha? Lahat tayo, honest at tapat. <laughs> Dapat magkaroon ng maisali sa Squid Game yung mga congressman tsaka yung mga senador, no? Tapos ang makaka-survive lang yung mga honest tsaka yung mga tapat. Pang-apat, yung mga members ng Constitutional Commission, o baka hindi nyo naman alam yan, ha? Maano na naman kayo, ma-issue na naman kayo dyan. O ngayon, alam nyo na, papaalam ko na sa inyo, COMELEC, Constitutional Commission yan. Okay? Tsaka yung COA, o, Constitutional Commission, nasa Constitution yung mga yan. Tapos yung panlima, Ombudsman. Okay? So, sila lang. Wala nang iba. President, Vice President, Justices ng Supreme Court, mga members ng Constitutional Commission, at saka Ombudsman. Sila lang, ha? O, yung mga kinaiinisan yung mga congressman, ha? Yung mga sumisikat ngayon na mga nakakainis sa mga TikTok, sa yung mga YouTube, ha? Sa mga Reels, yung mga mayor na kinaiinisan ninyo, yung mga senador, na mga nakikita ninyo sa mga commercial na mga kinaiinisan ninyo, ako hindi ako naiinis. Baka kayo naiinis. <laughs> Okay? Hindi impeachable officer sa mga yan, ha? Sorry. Next na pag-uusapan natin, attorney, anong effect? Ano ang epekto? Ano ang consequences pagka na-impeach at na-convict?
ang isang impeachable officer. Okay? Attorney, lethal injection. <laughs> Hindi nga, sinabi ko na nga kanina eh. Pagtanggal, legal na proseso ng pagtanggal sa posisyon. Yun lang. Tapos, hindi ka na pwedeng, hindi ikaw, sige, hindi ikaw. Yung sinabi ko kanina, baka may English ka. Attorney, ba't ako? Yung mga, kunwari, na-convict, no? Matatanggal ka sa posisyon, at the same time, hindi ka na pwedeng tumakbo sa kahit anong public office. So, dalawa. Matatanggal ka sa posisyon at hindi ka na pwedeng tumakbo ulit sa kahit anong public office. Attorney, pwede bang mas mababa nun? Kaya, like, kunwari, suspension lang. Sa mga pinanood kong mga pinainggan ko at pinanood kong mga legal expert, pwede daw, pwede. Depende sa magiging hatol ng hurado. Attorney, sino ba yung mga hurado dyan? Sino ba yung mga judge dyan? Next time ko natin explain. Separate. Basta walang kulong. So hanggang dyan lang muna tayo, ha? O, ano pinag-usapan natin? Ano ang impeachment? Tsaka sino yung mga nai-impeach? O, at ano yung epekto ng impeachment? Para hindi tayo masyadong mahaba. Antayin lang natin yung part 2. So marami pong salamat sa pakikinig, ha? God bless. Ciao!